Sa mataas na bahagi ng Antipolo, nakatira si Doña Cora, isang ginang na tila isinilang upang hatulan ang mundo. Maayos ang kanyang bahay, marmol ang sahig at may dalawang katulong na lagi niyang sinisigawan tuwing may mantsa ang kurtina. Para sa kanya, ang reputasyon ang lahat at ang antas ng tao ay nakikita sa sapatos at panlasa. "Ang anak kong si Emil ay hindi para sa mga babae sa kalsada," wika niya minsan sa harap ng mga bisita habang nagkakape sa teras. Kaya't nang ipakilala ni Emil si Liza, isang dalagang angkan ng may-ari ng karinderya sa palengke, umigting ang kanyang mga ugat. Hindi man siya nagsalita agad, kitang-kita ang irap sa kanyang mukha na parang naamoy ang basang sako sa palengke. "Liza, ayusin mo ang buhok mo at huwag kang titingin ng diretso sa mata ni Mama," bilin ni Emil habang papunta sila sa bahay ng ina. Bitbit ni Liza ang tinolang manok na niluto ng kanyang ina. Inayos niya pa ito sa magandang lalagyan at sinabayan ng matamis na ngiti. Subalit hindi pa siya halos nakaupo, ibinagsak na ni Doña Cora ang kutsara. "Ano to? May langsa? Hindi ba kayo marunong gumamit ng patis sa probinsiya?" Tahimik si Liza. Si Emil? Tumingin lang sa labas, piniling hindi kumampi sa alinman. Sa unang pagkakataon, nakadama si Liza ng hindi pagiging sapat. Mula noon, sa tuwing dadalaw sila, hindi pinapapasok si Liza sa loob. Palaging sa gilid ng garden o sa teras lang siya pinapaupo. Laging may comment si Doña Cora tungkol sa pananamit, amoy, postura. "Kung ako sa'yo, anak," wika ng Doña kay Emil habang nagkakape, "gisingin mo na yang pantasya mo. Hindi babagay sa'yo ang babaeng kinalakhan ang mantika." Walang imik si Emil. Unti-unting napapansin ni Liza ang pagbabago. Ang dating masayahing asawa, ngayon ay malamig, palaging wala sa sariling mundo. Isang gabi, habang pinapatulog ang anak nilang si Miko, hindi na napigilan ni Liza ang pagtatanong. "Emil, bakit ka nagbago? Bakit pakiramdam ko ako ang laging mali?" Biglang sumigaw si Emil. "Dahil wala kang ambag kundi problema. Kung hindi dahil sa'yo, hindi ako pinandidirihan ng pamilya ko." Nanginig si Liza, bitbit ang anak. Umalis siya sa bahay, tumuloy sa bahay ng kanyang ina, si Aling Sabel. Aling Sabel ay tahimik, mapagpakumbaba, ngunit hindi bulag. Nang marinig ang sinabi ni Emil, nanigas ang kanyang panga. Walang sinuman ina ang matutuwa sa anak na pinagsisigawan at pinalalait.
Kung ayaw nila ng putik, tuturuan natin silang igalang ang lupa." Kinaumagahan, dinala niya si Liza sa gubat. Bitbit ang lumang bote, kandila, langis ng niyog, at manikang may hibla ng buhok ni Doña Cora na lihim na kinuha ni Liza sa suklay. Nang maisagawa ang ritual ni Aling Sabel, dumilim ang paligid sa kabila ng araw. Umikot ang hangin sa gitna ng punong balete. At ang apoy sa itim na kandila ay tila may huni ng iyak. "Bumaling kayo, espiritu ng hangin at paniningil. Ibalik sa kanya ang lahat ng pagyurak sa dangal ng isang anak," bulong ni Aling Sabel habang ipinapahid sa manika ang langis ng niyog na may bulong ng orasyon. Bumagsak sa lupa ang manika at sa mismong oras na iyon, sa bahay ni Doña Cora, naiyak siya sa sakit ng sikmura. Tumayo siyang bigla mula sa sopa at sumuka ng maitim na likido. Akala niya'y panis lang ang kinain. Ngunit pagkabukas niya ng ilaw sa banyo, napansin niyang naglalagas ang kanyang buhok. Kumati ang balat ng kanyang leeg at tuwing siya'y titingin sa salamin, tila may aninong nakatayo sa likuran niya. Laging nakasilip, laging nakangiti. Isang linggo ang lumipas. Sa tuwing nagsasalita si Doña Cora ng masama, nakakagat niya ang kanyang sariling dila. Kapag sinigawan niya ang katulong, nadudulas siya. Isang araw, habang nasa grocery, nagsuot siya ng bagong blouse mula abroad. Biglang napunit ito sa harapan ng maraming tao. Nang bumalik siya sa bahay, inatake siya ng matinding allergy. Ang balat niya ay tinubuan ng malalaking pantal na nagiging mas malala tuwing ipinagmamalaki niya ang kanyang dugong bughaw. Hindi siya makatulog. Sa tuwing pipikit siya, nakikita niya ang mukha ni Lisa. Hindi galit kundi tahimik, pero puno ng dignidad. Minsan, habang tulog ang lahat, sumigaw siya sa walang dahilan. Kinabukasan, wala na siyang boses. Dahil sa mga sunod-sunod na hindi maipaliwanag na sakit, nagsimulang lumayo ang mga kaibigan ni Doña Cora. Nagbago na rin ang tingin sa kanya ni Emil. Hindi na siya bastang mama, kundi isang nilalang na tila pinaparusahan ng tadhana. "Tama ba to, Ma? May ginagawa ka bang masama noon?" Tanong ni Emil isang gabi. "Hindi ko alam, anak. Hindi ko alam. Bakit ako pinaparusahan? Hindi naman ako pumapatay," sigaw ni Doña Cora habang hawak ang puhod. Ngunit sa gabi, habang umiiyak siya sa sulok ng silid, may tunog siyang laging naririnig. Pagaspas ng dahon at bulong ng matandang babae. "Hindi lahat ng sugat ay sa balat. May sugat sa loob at yan ang hindi mo kayang gamutin." Hindi na matiis ni Emil ang lahat. Binalikan niya si Lisa. Basang-basa siya sa ulan, bitbit ang lumang teddy bear ni Miko at isang liham na hindi niya naibigay noon. "Lisa, kung meron man akong natutunan sa lahat ng ito, ay yung wala akong karapatang kalimutan kung sino ang unang naniwala sa akin.
Lumuhod siya, hindi sa drama, kundi sa pagsuko. "Hindi ko inaasahan ang kapatawaran mo. Pero kung may butil pa ng awa sa puso mo, kahit hindi bilang asawa, kundi bilang tao, gusto kong ipaglaban ang mama ko. Ayokong tuluyang kainin siya ng kasalanang hindi niya alam ang bigat." Tahimik si Lisa. Ang anak nila ay lumapit at yumakap kay Emil. Tumulo ang luha sa kanyang mata. "Nay, tulungan niyo po kami," pakiusap ni Emil kinaumagahan. Matagal na tahimik si Aling Sabel. Nakatitig siya sa bintanang puno ng ulan. "Anak, ang kulam ay hindi bolang itinapon na pwedeng habulin. Isa itong sugat. At para gamutin, kailangan ng pag-amin." Tumango si Emil. Kung handa siyang lumuhod, hindi sa akin, kundi sa anak mong biniba niya, doon pa lang mawawala ang sumpa. Sa gitna ng bilog ng asin at anim na kandila, dinala nila si Doña Cora. Walang kulay ang kanyang mukha, nanginginig ang mga kamay. "Hindi ako naniniwala sa mga ito," bulong niya. Ngunit nang tumingin siya sa gitna, nandoon si Lisa, nakatayo, tahimik, buong tapang. Lumuhod si Doña Cora sa lupa. "Lisa, patawarin mo ako. Hindi ko maintindihan noon kung bakit ang mga tulad mo ay kayang magmahal ng totoo." Inabig niya ang kanyang perlas na kwintas. "Wala akong karapatang dalhin ang pangalan ng ina, dahil hindi ko pinatibay ang sarili ko bilang isa." Tahimik si Lisa. Tumulo ang luha. Lumapit siya, dahan-dahan, at marahang ipinatong ang kamay sa balikat ng biyenan. "Hindi ko makakalimutan ang lahat, pero hindi ko rin nais itanim ang galit na yan sa anak ko, kaya't ito ang simula ng pagpapatawad." At sa sandaling iyon, pumatak ang ulan sa gitna ng altar. Naging malinaw ang basong tubig. Ang apoy sa kandila ay naging bughaw, at ang manika ay unti-unting naglaho. Makalipas ang ilang buwan, si Doña Cora ay makikitang nagtitinda ng palamig sa tapat ng karinderya ni Aling Sabel. Ngayon, may pilas na sa kanyang kamay, ngunit may ngiti na sa labi. "Ganyan pala ang tunay na pag-angat. Yung hindi nasusukat sa damit, kundi sa puso," sabi niya minsan sa isang ale. Si Emil at Lisa naman ay muling nagsimula. Bumili sila ng maliit na lote at nagtayo ng munting tindahan. "Ma, tingnan mo to, may first honor si Miko," sigaw ni Emil. Ngumiti si Liza. Hindi perpekto ang kanilang nakaraan, ngunit ang kinabukasan nila ay bunga ng tunay na pag-unawa. Ang kulam ay hindi laging parusa. Ito'y minsang paalala. Paalala na hindi lahat ng pagyurak ay pisikal. Ang salita may bigat, at ang puso ng ina, kapag nag-aalab sa pagprotekta, ay kayang dumaan sa apoy kahit maging abo man ang daan.